Hi mga kauni, for today's vlog nga guys, ang ituturo ko naman sa inyo is paano natin matatranslate yung mga product na iba yung sulat. Yes, pwede natin is- i-translate guys dito sa ating camera. So alam nyo ba na may sikreto tong camera natin na pwede natin magamit sa mga product na hindi natin mabasa kagaya na lang nito. So kapag inopen mo yung camera mo, ay ki-, meron kang makikita dito sa gilid na parang merong, ah, camera style. Ayan. So, pero kailangan dito guys ay meron kang internet. So, ayan, itatapat mo lang yan sa camera mo at i-click mo lang yung nandito sa gilid. So, ayan. So, hindi ko siya matapat. So, itong product na to is Daiso to collagen. So, ah, para mabasa ko yung sinasabi dito or yung direction or kung ano yung content nito is ganyan. Ita-translate natin to sa English kasi Japanese yung sulat niya. So, hindi ko siya mabasa. So, pag pinindot mo tong camera mo guys, and then, ilagay mo lang dyan, itapat mo lang, and then, pindutin mo lang yung translate. Is lalabas na yung translation niyan sa English. So, malalaman mo na kung ano yung mga content at kung paano mo iinumin tong, ah, collagen na to, itong whitening tablet na to. Ayan, i-click mo lang yan, yung gitna, guys. At pag kinlik mo yan, is matatranslate na siya sa English. So, di ba bongga? So, ganyan lang. Hindi ko siya matapat. So, ayan. Ipapakita ko sa inyo. Ayan, i-click ko lang yan and then magta-translate na yan sa English. O, di ba bongga? So, iyan yung, ah, sa camera. O, di ba? So, hindi na kayo mahirapan na kung basahin kung anong ibig sabihin nun. So, iyan na yung gagamitin nyo. Yung sa camera, yung s-, um, parang screen dyan sa camera nyo is meron siyang direct na parang sa Google Lens. Ayan. So, ayan. Lalabas yan. So, pwede rin naman kayong pumunta guys sa Google Lens nyo. Ayan, isa pa to. Ito pang isa yung papakita ko sa inyo. Ayan guys, itatapat nyo lang yan. And then, i-click nyo lang yung gitna. Ayan. So, pag kinlik mo yung gitna niyan, is lalabas na yung English translation nitong product na to. So, ayan. O, diba? Mag-i-English na yan. So, ganyan lang kadali. So, pwede rin kayong pumunta dun sa Google nyo. Dun sa taas ng Google nyo is meron dun parang may camera style din dun. So, pag pinindot mo rin yun, dun ka rin, madadirect ka rin niya sa, ah, gusto mong malaman na translation. So, kahit hindi ka pumunta sa camera, pwede rin. So, ayan, ganyan, di ba? Bongga. So, ito, papakita ko sa inyo. Ayan, sa taas, di ba, may Google kayo sa taas. Yung pinakadulo, ayan, click mo lang yan. Ayan, Google Lens ang lalabas. So, itapat mo lang yan dyan. And then, click mo lang yung nasa gitna. So, kahit yung translation sa ilalim, makikita mo dyan, i-click mo lang yan.
Ayan. So, magdadirect yan sa English. Ayan. Tas pindutin mo yung nasa gitna para hindi mawala or hindi mawala yung translate niya kasi hindi pa siya totally naka, naka-captured. Ayan. Ka-captured niya yan and then tsaka pa lang niya ita-translate. O, diba? So, ganyan. Kung ako sa inyo guys, kung may mga product kayo, yung may mga ron kayong mga ramen, may mga product kayo na hindi nyo mabasa at iba yung language niya, ay pwede nyo yan gamitin. Yun lang. Thank you for watching!